BBH, alam mo ba?
Oh. <laughs> May ulo ko ngayon eh. Bakit?
Alam mo ba, may sagot na si Atty Leni.
Oh. Oo nga, videographer. Nako, eto nga mga kabatang helmet. Sa mga nagtatanong dyan, sa mga nag-aabang dyan, sa mga maghihintay, videographer.
Oo.
Oh, syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ko updated sa lahat ng mga inaya para sinasaw namin, videographer. Main-in pa to mga batang helmet.
Oo.
Eto, panoorin nyo.
Sa akin, walang problema to work with government pagdating sa programa. Pero siguro to join forces sa politika, maraming considerations eh. Una, syempre, sobrang disaligned na mga paniniwala namin as far as yung values, as far as yung klase ng leadership sa governance na pinapaniwalaan. So kung magjo-join forces, paano namin itatraverse yun? Kasi ang ayaw nating mangyari to send the message na just to win elections, isasantabi na natin yung mga paniniwala natin. So, sa akin, while I'm open to anything for the sake of the country, kailangan isettle itong differences na to.
O, diba, videographer?
Mm.
Sa lahat ng mga nagtatanong kung magsasanib puwersa daw ba si VP Leni, ang mga Kakampink, sa gobyerno or sa administrasyon.
Hmm. Mm. Mm.
O, ayun yung sagot. Sabi nga ni VP Leni, di ba, videographer, open naman siya kung saan siya mas makakatulong.
Mm.
Pero,
Yung makakatulong.
oo, pero kailangan iset muna itong mga differences natin.
Pero mm.
Ayusin natin. Una, sabi nga niya, di ba, hindi naka-align sa paniniwala niya or sa gusto niya na klaseng gobyerno itong makikipag-collab sa kanya.
Mm. Mm. Oo.
Di ba, videographer? At sabi, di ba nga, yung unity team, sabi ni Madam Sara Duterte before na wala na unity team kasi hindi na tayo mga kandidato ngayon eh.
Kaya nga. Mm. Oo.
Tapos na ang kampanya, di ba?
Oo.
Malinaw, di ba, videographer?
Kailangan pa bang unity? Tapos ng kampanya, eh.
O, di ba? Pero ayan, sabi nga ni VP Leni, hindi ito pang kampanya lang. Kung magkakaroon tayo ng collaboration, dapat na ayon na align tayo sa isa't isa.
Oo. Oo.
Kasi nga, ayun nga yung mga differences, di ba, videographer?
Mm.
So, malamang sa malamang mga kabatang helmet, open naman si VP Leni or si Atty.
Mm.
Leni Robredo kung bibigyan siya ng chance talaga na mag-serve para sa taong bayan. Pero, kailangan naka-align tayo sa prinsipyo natin, naka-align tayo sa paniniwala natin, naka-align tayo sa isang malinis na gobyerno na may transparency talaga.
Oo. Oo. Mm.
Kasi kung tayo ay may differences, ay ayusin muna natin yan.
Mm.
Dapat, di ba, align.
Oo, dapat align naman din talaga. Kasi papaano mo masasabing kakampi kung binabastos mo ko, 'di ba?
Oo. At saka, videographer, kung gusto mo talaga ng isang tuwid Na daan, di ba?
Mm.
Yung talagang may transparency, accountability, eh dapat ganun din tong kabila.
Papayag ba sila sa transparency?
Yun nga ang tanong, papayag ba yung kabila na maging parallel sa ganitong kalinis?
Oo. Oo. Transparency pa lang ang pag-uusapan natin. Payag ba ang administrasyon sa transparency?
Di ba?
Unang-una yun eh. Kaya ngayon ang unang bill pina-file ni Atty. Leni na hindi,
Yung nasa Congress pa siya, di ba? Ma-aprobahan kasi hinaharang nga.
oo, hindi siya makalusot-lusot.
Kasi transparency and accountability, kailangan talaga sabihin mo, ipakita mo, di ba?
Oo. Oo. Kung ano talagang pinaggagawa mo, saan mo dadalhin yung pera?
Oh. Kaya kung gusto talaga, oo, kaya kung gusto talaga nila, videographer, kailangan, sabi nga ni VP Leni, align tayo.
Oo. Hindi pwedeng pangkampanya lang.
Oo. Diba? O, ayan mga batang helmet ha. Comment down below nyo kung ano masasabi nyo dyan. Kasi yan na, oh, di ba, videographer?
Oo.
Pag napanood or narinig nyo na yan, yun na yung sagot.
Mm.
Kailangan, parehas tayo na ang gusto natin, gobyernong tapat.
Oo. Angat buhay lahat.
Oo. Hindi yung gobyernong korap.
Tapat. Parang magiging gobyernong tapat, kayo lang ang angat.
Oo. Okay.
Gobyernong tapat, selective ang aangat.
Ay, grabe naman yan.
Chosen few ang aangat.
Chosen. Oh, ayan mga kabatang helmet, tapos stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku no, ang ganda talaga niyan, videographer. Kaya, mas okay na talagang si VP Leni kung ano man yung mga proyekto, programa ng Angat Buhay.
Mm.
Tuloy lang.
Suportahan, oo.
Oo. Mas marami pa nga sila nagagawa eh, kaysa mga nakaupo dyan.